Si Joy, ano, isa sa mga napili. Kaya alam ko ano, busy. Kaya bakit ko siya makita bukas. Kaya, ano, natin na makita ko siya ngayon. Para kahit papaano, ano, meron pa rin, ano, I love Sabado. <laughs> Kahit hindi pa Sabado. Sakto din naman Sabado pa rin ang upload nito. Kaya, ano, I love
Ayan mga kapatid, good morning po sa atin lahat at nandito po ay patikim lang yun. At ito po ay panoorin po natin ang episode 8 ng Danjoy mga kapatid. At ito nga po ay talaga pong nakakatuwa at nakakikilig talaga po mga kapatid, di ba? Na ito nga si Dan, ayan pinakikita nga niya yung kanyang profiles na yung pagbukas mo ng screen ay iyan nga po ay agad-agad nang makikita si Joy. Yan. At yung kanilang daw na selfie noong kuha nila. Kaya pero nasa screen po yan ng cellphone ni Dan. Ayan po mga kapatid at tayo po ay shout out muna sa ating mga kagrupo sa Danjoy at tayo po ay makinig muna tayo ng music ng Danjoy, yung kanyang love song, theme song ng Danjoy po. Ito po ay panoorin muna natin. <clears throat> Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansumpa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Ano Gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yahoo! Mga kapatid! Grabe po ang mga kilig ng Danjoy, di ba? Kaya nakakatuwa po itong episode 8. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan po mga kapatid, happy Monday po sa atin lahat at dito naman po tayo magbigay ng reaksyon o opinion dito po sa Danjoy. Makinig po tayo sa kanilang usapan. <laughs> Ako, nakakakilig talaga po ang Danjoy.
Mag-start na yung Film niyo bukas. And alam ko ano yun, eh, 8 a.m. to maka hapon or baka hanggang 6 p.m., di ba? Depende yata yun sa ano eh, sa gagawin niyo. So, sure yun, wala na tayong time. Or wala ka ng time din. At baka pagod ka din. So, syempre, huwag itong ano, istorbohin. Ba, kaya ngayon, pumunta na ako. Kaya, okay lang. Nagbaka sakali lang naman ako dyan. Kami ni Ryan, na dumaan talaga.
Pag ano po, pag advertise, eh, wag natin po ano, pero wag natin pong i-skip ng ads dahil iyan ay makakatulong po. Kahit po iyan ay ilang beses ko na po napanood, iyan po ay makakatulong po yan sa programa ni Kalingaprab, di ba po, mga kapatid? Kaya tayo po ay gugulang po pag programa po ni Kalingaprab ay panoorin natin at ang sa Kalinga po. At ingat lang po tayo dito sa mga <laughs> alam niyo naman na nagkukunwaring charity vlogger pero ang intention po ay manloko ng tao, <laughs> di ba? Kaya alam niyo po, ang dami ko pong natutunan dito na hindi tayo uru-uradang magpapadala sa magagandang pananalita. Alalahanin po natin yung mga nagiging karanasan <laughs> natin, mga kapatid. At alam natin kung sino ang susuportahan natin, mga kapatid, di ba? Kaya kami ay minsan, ang aking pamilya ako ay pinagtatawanan nila. At talaga pong pinagsasabunan naman nila ako kagabi. <laughs> Pero okay lang yun. At learn nga ay yung ano yun, experience ko po yan ay hindi na po yan matatanggal pa sa aking isipan dahil iyan po ay nakatatak na isipan at puso na huwag tayo basta-bastang magpapadalos-dalos, maniniwala sa anumang mga pakulo. <laughs> Ganyan po tayo. Kaya, alam mo, suportahan natin po itong Danjoy at talaga pong kilig na kilig po ako dito sa mga talaga sa episode 8 na ito dahil po ito sa ginagawa ni Kalingaprab, talagang nakakapagpasaya yung mga love team. Oo, nandiyan na tayo, marami pong mga basher na ganyan-ganyan. Pero ako nga, depende na lang po yun sa paniniwala natin. Kaya mga kapatid, yung mga viewers po, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta po dito sa programa po ng Kalingap. Yun po. Tayo po ay titingnan natin kung saan tayo susuporta at lalo na po dito sa love team, wag po natin na kukumparahin ang bawat love team, lalong-lalo na kung pagsasabungin po bawat love team, ay wag po natin po silang papansinin dahil po ito ay nakakatakot po talaga yung mga ganitong mga supporter na humantong na nga po ito sa hindi maganda. Mayroon na po itong pagbabanta na isasalbade. Ay ito po pagbabanta na ito ay may pawang Pananagutan po ito sa batas na parang nagbabanta ka na may mangyayari dito sa dalawa at isasalbid nyo ay hindi po tamang ito ay iko-comment nyo doon sa isang tao dahil pag may nangyari po dito sa dalawa, kayo po ang hahabulin ng batas dahil kayo po ang nagbabanta na isasalbid nyo po ang dalawa. Kaya wag po tayong padalos-dalos pong mag-comment. Kahit gaano po tayo naiinis sa isang tao, wag po natin ito dadaanin sa mga comment-comment na kung ano-ano dahil po ang Danjoy po, ito po ay nagpapasaya lang po. At kung mayroon man po silang nararamdaman sa kanila po ay sana po ay wag po natin mapadalos-dalos na tayo po ay magko-comment dahil hindi po ito maganda. Sa promise po, wag po tayong magko-comment na makakasakit o kaya yung pagbabanta. Dahil ito po kung may mangyari man at hindi nga kayo at may nangyari man, kayo po ang hahabulin ng batas dahil kayo po ang nagbanta. Dito po sa Danjoy po, ito pagpa ano lang ito, pangpaalis lang po ito ng stress, pagpa-good vibes. Bakit tayo papatulan natin ang bagay na hindi naman dapat natin patulan? Hindi po mga kapatid. Kasi napakahirap po tayo na basta-basta.
Ikaw, kung tatanungin ulit kita about dun sa nakaraan sinabi, may sagot ka na ngayon kung ano yung reaction mo or naramdaman mo tungkol doon.
Ayan, pakinggan natin.
Gosh, hindi ko pa alam.
Hindi mo ba alam?
Yay!
Hindi naman kita minamadali. Okay lang. Na, ano lang naman na, eh, alam mo, nasabi ko sa'yo kung paano kita nakikilala nun hanggang sa naging crush na kita nun. Kaya ngayon, ikaw, paano mo ba ako nakikilala habang tumatagal? Ibalik mo yung mga sinabi ko sa'yo. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Ano lang. Ikaw, ano ba magkwento? Ikaw naman magkwento kasi nakaraan ang dami kong sinasabi, di ba? Tahimik ka lang. So ngayon, <laughs> ano ba ako sa'yo?
Ano?
Ano?
Siyempre, ano, mahalaga kayo sa akin. Mahalaga ka sa akin.
Wow, mahalaga.
Kasi, tulad niyan, kahit na minsan busy ka, busy din ako, nag-give ka pa rin ng time para magbisita dito. Yan.
Ano ba?
Kinilig si Dan.
Hindi na speechless ako sa sinabi mo ano. Mahalaga din, mahalaga ako sa'yo. So parang ano din ako, special someone mo.
Pwede.
Papunta na doon. Ha?
Oo.
La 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 la.
Sunod yan. Sana ang next dyan. <laughs> Hindi, joke lang. Di man kita, ano, minamadali. Gusto ko lang din maging yung komportable. Kasi ako komportable na ako sa'yo kahit na kinakabahan pa ako konti. Pero habang tumatagal kitang kasama.
Importante yung komportable kayo sa isa't
Katulad ngayon, parang komportable na ako. Parang yung
Ayan po. Ang importante po yung komportable kayo sa isa't isa't na yung bang hindi nagkakailangan. Kaya yun ang importante po sa love team. At kung yun naman po ay maputungo doon po sa love, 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 di ba? I love Sabado talaga po ay nakakatuwa po talaga ang ganito pong mga programa dahil nakakakilig. Kaya tayo mga kapatid ay panoorin na lang natin po dito kay Kalingaprab ang vlog na ito ay na video na ito at siyempre ay importante natin po na suportahan po ang programa ni Kalingaprab at dito po sa mga love team na ito ay suportahan po natin, lalong-lalo na po ang sa Kalingap, yung mga programa po ng Kalingap. Huwag po natin kakalimutan na mamili naman tayo, lalo na po sa nagkukunwaring Kalinga partner na hanghangad pa lang po ay ang manloko ng tao. Yung maluloko nila po yung mga sponsor na talagang napapaikot-ikot nila. Pero po dito sa gusto ko pong sinusuportahan ko po, lalong-lalo na sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, Roel of Malalag, at dito po sa Rochelle. Maraming salamat po ay tayo po walang sawang sumuporta po dito sa mga love team ni Kalingaprab, dito sa Kalingap Angel, Jumcar, Edsy, at dito po sa Danjoy. Huwag po tayong maniniwala doon sa mga sabi-sabi, di ba? At sa mga paninira po dito kay Joy, huwag po natin silang pakikinggan dahil po wala naman po tayong nakikitang masama dito kay Joy. Nung lalong-lalo na po, nung una siyang iblinag na-discover ni Kuya Ande, wala naman po tayong nakita na hindi maganda kay Joy. Siya po ay tahimik lang, lalong-lalo na yung mama niya na hindi man lang po yan nakikialam dyan sa social media. Wala tayong nakita na kung ano man po ang post ng mama ni Joy. Pero si Joy po talagang nakakaantig sa puso dahil talaga nagsasabi lang siya ng totoo. Lalong higit sa lahat po na nakakatuwa po yung sinabi niya, wala siyang boyfriend mula nung bata siya. Mula nung bata, since birth, di ba? Since birth, walang naging boyfriend. O, di ba? Kung sakali man silang dalawa ni Dan, di, swerte ni Dan, para iyan talagang swerte ng magpinsan na yan na si Dan, si Roel of Malalag, dahil si Rochelle, sent po na pinanganak siya, wala po siyang naging boyfriend, kundi si Roel of Malalag lang. Di ba? Ang swerte naman ng magpinsan na to, di ba? Na natagpuan nila dahil dito sa love team ni Kalingaprab. Nagkaroon silang mga girl na walang naging boyfriend hanggat mula nung pagkabata, di ba? Iyon po ang talagang hinahangaan natin dito sa mga love team, kagaya po ito ni Rachel Morales at ni Joy Diwata Francis Joy. <laughs> Talaga, I love Sabado talaga. Nakakaano lang talaga, ito po, nakaka-in love. Sino ba naman ang lalaking hindi ma-in love o humanga dito kay Joy? Di ba? Tingnan mo nga. Kaya dyan po tayo yung talaga pong humahanga hanggang maging sila na. Hindi tayo bibitaw. Ganon din yan po sa Jomcar at EDC. Di tayo bibitaw. Tingnan natin kung hanggang saan sila talaga. Kung magkakatuluyan sila, ay nandito lang tayo maging pangalawang magulang nila. Ay, Diyos ko, talaga nakakakilig. Ayan, dito tayo ay panuorin, pakinggan muna natin ang love song ng Danjoy, Kilig Overload. Thank you so much sa inyong lahat. Suportahan po natin dito ang love team po ng Danjoy. At sa pangunguna po yan ni Miss Bopil Mix Vlog. Ayan, kami po mga Kilig Overload. <laughs> Ang grupo po namin yan. Shout out sa inyo mga kapatid. At ito po nga, kakantahan na naman natin. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulo-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ang pangarap ka, at sa tuwina'y nababalisa.
Dahil bang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yay! Ayan po, mga kapatid, ang epekto ng Ganchoy. I'm feeling ko sweet 16. <laughs> Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan po ang Danjoy Kilig Overload. Shout out po sa inyong lahat at magandang umaga po. Happy Monday. Sana po kayo ay mag-iingat na aking mga viewers. God bless you po sa inyong lahat. At thank you, thank you so much po sa pagsuporta po dito sa Danjoy Kilig Overload. Marami pong salamat dito po sa mga sponsor ng Danjoy at sa pangunguna po yan ni Paring Bobby Mix Bla, Paring Bobby 143. Siya po ang founder ng Danjoy. At ito naman po sa aming grupo, si Miss Bopel Mix Vlog po ang nangunguna. At na siyempre po, nandyan po kami lahat ng mga kagrupo namin. Shout out sa inyong lahat. Thank you so much po dito sa Danjoy. Ayan, suportahan po natin si Joy. At ito nga po, nakakatuwa po na puno po yung gamit ni Joy. Ayan po, sa susunod po natin yan na reaction. At dito muna tayo sa mga kiligan. Go, go, go! Huwag po tayong magpapaapekto sa anuman pong mga naririnig natin o nababasa man natin na mga pagbabanta po dito sa dalawa dahil hindi po yan magtatagumpay. Nandito lang po ang Team Kilig Overload. Bye-bye! We love you! God bless you po sa inyong lahat. You!